Ay, magandang magandang araw ho sa inyo lahat. Ako ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Ako rin ang pambansang mixologist din ho ng Pilipinas. Ayan, ay, by the way, shout out lang ho kay Benny Acosta ng Parañaque. Nagtatanong ho siya about yung one of the Filipino most favorite beer drink. Ano? Ito hong Redhorse ang topic ho natin. Okay ah? Benny Acosta ng Parañaque para sa ito. Nagtatanong ho kasi siya yung history ng Redhorse at bakit daw ho ba paborito to. Okay, Benny Acosta ng Parañaque para sa ito. Yan, okay. Welcome po sa ating munting karunungan, munting kaalaman. Yan, ang topic ko natin ngayon, Redhorse inya ho, request ho ni Benny Acosta ng Parañaque. At tinatanong niya ho ito, siyempre, yung munting kaalaman, munting karunungan dito ho sa ating Redhorse. Okay, ayan. Ang pag-uusapan ho natin ngayon, ha, ay magandang araw ho sa inyo, ha, sa lahat ho ng aking followers. Ay, shout out lang ho kay ano, ha, kay Nestor Porciuncula. Maraming salamat ho sa kanya laging pag-heart, pag-like ng ating videos. Okay, Kuya Boy Mercidal, yung lagi hong pag-share. Okay? Shout out ho sa inyo lahat, yung mga Facebook page, TikTok, at saka yung YouTube channel ko. Ayan, puro Mr. Lance at Dennis Mr. Lance Salazar sa aking Facebook. Ayan, ang topic ko natin, ano? Ito hong Redhorse. Redhorse Beer. Okay, bago natin itopic ang Redhorse, saan ba talaga nagsimula ang beer sa kasaysayan ho ng tao o sa mundo, no? Yung sinasabi, no, yung kasaysayan, nag-umpisa raw ito yung sa mga, alam niyo kung ano, mabilis ako magsalita, no? Ancient Chinese. Okay, nung around 7,000 BC. Unang-una daw po lumabas ng mga beer, yung tinatawag na Q beer, KUI beer, sabi ng mga Chinese. May second facts naman ho, no? Yung po tinatawag na sa Mesopotamia Golden Tepe Settlement, okay? Iyan ho yung nag-start daw ho naman, no, 3,100 to 3,500 BCE. Ibig sabihin po ng BCE, before Christian era. Yung po Mesopotamia ho ngayon, yung bansang Iraq po yan. Okay, dyan daw ho yung kasaysayan ng beer sa mundo. Okay. Pag-usapan ho natin ang favorite Filipino beer na Redhorse. Kasi sabi ho nila, no, ito, no, mas malakas daw ho tama nung isa, yung malaki, kasi wala nang ho compare dito sa maliit. At may isa pa hong tanong ay, meron daw ho bang gin ang halo ang Redhorse? Ako rin po magsasabi, being pambansang bartender ho ng Pilipinas, pambansang mixologist ho ng Pilipinas, wala hong halong gin ang Redhorse. Ito po talaga ay sinadya pong lakasan ng San Miguel Corporation. Kasi ito pong Redhorse sa harap nyo, o yung paborito po ng mga Pilipino ngayon, ay dahil ito po ang first extra strong beer ng Pilipinas. Ibig sabihin, ito unang-unang beer natin na malakas. Bakit po ba malakas? Ano ho ba ang alcohol content nito? Yung tama, malakas, ano? Kasi po, nag-a-average po ito ng 6.9 to 8% alcohol by volume compared to other beers na nakikita nyo. Meron lang po yan, iba, 4 or 5% alcohol by volume. Samantalang ang Redhorse, so, 6.9 to 8% alcohol by volume, almost double. Kaya ho malakas to. Ang tanong, may gin na kasama to? Wala. Mas malakas ho ba yung isang mas malaki compare sa maliit? Kasi pag daw uminom sila nung mas malaki, ay hindi raw sila lalasing compare dito. Mind setting lang po ang pag-inom.
Tandaan nyo po yan, mind setting. Siyempre, pag wala, maliit ang bibilin mo, wala ka namang ganong budget, eh, madali ka malalasing. Pag malaki, eh, nasa kondisyon ako, malaki bibilin ko, marami akong budget. Kasi malaki. O, ganun lang po yun, mind setting lang po ang pag-inom. Ang pag-inom kasi wala hong iba-ibang halo po yan. Okay, yan po ang istorya ng Red Horse. Nag-start po ang Red Horse sa 1982. O yan, no? Yung mga pinanganak na 1982, o, yung mga may hilig, 1982 po, lumabas ang Red Horse beer or yan po ang first extra strong beer ng Pilipinas. Okay? Yan. Pag-usapan naman ho natin, kailan ho ba talaga nag-start ang beer sa Pilipinas o yung San Miguel Corporation o San Miguel Brewery Incorporated na tinatawag? Na-founded ho yan noong pa hong 1890. Ito naman ang istorya na ho ng San Miguel, ha. Kahalatan po ng San Miguel. Founded po yan noong 1890. At ang unang-una pong istasyon o yung kanilang opisina o yung kanilang gawaan ay doon ho sa La Fabrica de Cerveza de San Miguel in Manila. Sa Manila po yan, ano? Alam niyo kung bakit po nakapag-start ng San Miguel Corporation ng paggawa ho ng beer o pag-brewed? Kasi ginrant ho sila ng ano, no, ng King of Spain. Opo, kasi binigyan ho sila grant, binigyan sila ng pahintulot para ho mag-brewed ng beer kasi bawal ho, hindi ho ka po pwede, kailangan makakuha ko ho muna ng pahintulot sa King. So, eh, that time ho kasi, Spanish colony ho tayo noong 1890. Okay? Sino ba ang King of Spain? No? Sino ba ang nagbigay sa San Miguel Corporation para mag-brewed ng beer? Ang pangalan po niya o ang King of Spain po that time noong 1890 si Amadeo Ferdinando Maria de Sabia. Siya po ang King of Spain noon. Siya po ay nag-rule noong May 1845 to January 18, 1990. Sakto-sakto po doon sa pagkakabigay po niya ng grant. Okay. But after po niya, noong 1963, diyan na po na-establish ang San Miguel Brewery Incorporation or Incorporated. Opo. At ang pangalan na po niya ay San Miguel Corporation na nga po. Ano? Kailan ho ba nag-rule naman ang mga Spanish dito sa Pilipinas o yung nasakop tayo? Nag-start po yan 1565 to 1898. Almost 333 years po tayo nasakop ng mga Spanish. O, isipin nyo, no? Napakagandang istorya. Kompleto-kompleto ho yan, ano? Hanggang sa pagbigay ho ng mga ano, ng grant ng King at pagbu-brew ng San Miguel Corporation. Okay? Kaya kung may mga tanong po kayo sa beer, eh, siyempre, tatapik ho natin yan. Kung may tanong ho at may kakulangan, pwede ho kayong magtanong, oh, mag-comment, pa-shoutout, pwede ho rin dito. Benny Acosta, sana nasagot ko ang iyong, ng Parañaque, ang iyong kagustuhan. May oras pa ba? Meron pa? Ayun. Oh, may 1 minute pa ho tayo. Ayan, ano, napakaganda ho ng istorya ng Red Horse, ano? Kasi lagi ho tinatanong, kahit nga ho ako nung binata, may 1 minute pa. Eh, may, akala ho namin talaga nung araw may halong gin to kasi malakas. Tsaka yung taste niya ho. Pero hindi ho talaga, wala. Opo.
Yan po ang tandaan ho natin. Ay, sinadya ho talagang lakasan. Kasi ang mga bawat country ho sa mundo, meron hong extra strong beer na tinatawag. Ang Singapore meron, isang araw inaman ho ang yung Tiger beer na tinatawag, inaman ho, itatopic ho natin. Ano? Although wala pa lang ako, madali hong bumili niyan. Huwag ho kayo mag-alala. Okay, basta may kakulangan, may katanungan, welcome po dito sa ating munting karunungan, munting kaalaman. Ako po ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. At ako rin ho, pambansang mixologist din ho ng Pilipinas. Salamat po sa inyo. God bless.